Papel lang to, mama. Wala akong nilagay dito matigas.
Opo.
Para masaktan ka, no? Ayun, oh. Pahawak ko rin sa'yo. Papel lang. Akin na yung kanang paa mo. Ayan. Kanan tayo.
Sige po kayo.
Ah, sige. Hmm. Ah, ito, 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 ito. Tignan natin kung meron ka sakit sa doktor. Pero bago, bago ka magmulat, bago ka magsarado ng mata, papakita ko muna sa'yo. Sakit doktor, pag inipit ko dito, sakit doktor, mga elemento, mga masasamang espiritu. Barang kulam palipadangin, no? Oh, pikit ka. Tingnan natin kung meron ka sakit sa doktor. Nga, daliri lang. Minute, sumasakit? Wala. Mm. Wala, walang sakit. Huwag ka mumulat hanggat di ko sinasabi. Ha, ha? Hmm. Wala.
Sumunod ka, huwag maingay.
Ito yung demonyo. Dalawa ho. No?
Opo, medyo masakit.
Masakit, no?
Mm, mm.
Ito po.
Ah.
Oh. Ito naman ulitin ko ha. Sakit doktor. Wala akong makita. Mm. Pigang-piga ako. Tama? Ramdam mo yung piga ko?
Mm.
Mm. Ito yung demonyo. Sunod sa'yo lagi ito.
Ah.
Ginaganon ko pa lang. Daliri pa lang, oh. No? Wala pa ako masyado na, no, di ba? Oh. Oh, ito yung bumabarang sa kanya, tatlo.
Ah, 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 ah.
Mm.
Masakit.
Minute. Minute, masakit.
Masakit.
Oh, sige, may karga ka kasi, makakaramdam ka. Saint Verbum, Paropactum, Disinignum, Crosses, D N M S, Crosses, Liberatus Noster. Ilinumi Patre, Spiritus Sancti. Amen. Puh! Kung sino man gumagambala sa babaeng to, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. An sabi sa das camera, lawis about, hallelujah ba? Ela, aom. Puh! Hmm, lulubayan mo to ha. Ha? Ha? Di ka, mag, di ka pwede makausap? Ha? Ha? Tanggalin. Ay, hindi. Bakit? Ha? Tanggalin mo nilagay mo dito ha? Ha? Huwag ka makipagmatigasan. Pahirapan kita. Ha? Ha? Nagkakaintindihan? Ha? Ha? Oh, dalawang kamay sa ulo. Sa ulo. Sa ulo. Hindi ako natatakot sa'yo. Baklasin mo mga tinang nilagay mo dito, ha? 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 Sagot!
Ah, ah.
Ha? Sumagot ka. Ha? Lalo kitang pahirapan. Mag-usap tayong dalawa. Hindi yung ganito, ha? Ha? Tanggalin mo na. Ha?
Ah.
Lalo kong painitin to. Pag di mo tinanggal yung nilagay mo dyan. Dalawang kamay sa ulo. Baklas! Baklas! Tanggalin mo yan. Tanggal! Tanggalin mo yan. Tanggal! Ayaw mo. Ah! Ah! Ayaw mo. Nakipagmatigasan ka. Ah!
Ah.
Ah! Nakipagmatigasan ka. Sige nga po po ako, pahirapan yan.
Masakit po.
Hmm, pahirapan po yan, pahirapan po. Apo po ko, pahirapan po. Saka po ako. Sige po, pahirapan po yan. Malamaan to eh. Matapang to eh.
Ah.
Ah, alimatami. Iksum di ay. Paktum di ay. Puh! Puh! Hmm, lalo ka masasaktan.
Aray! Baby, ako na!
Ha? Ano, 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 ano?
Eh, Eh!
Dalawang kamay. Dalawang kamay sa ulo.
Ayoko na. Oh.
Dalawang kamay sa ulo.
Eh, ayoko na eh.
Dalawang kamay sa ulo. Sa ulo. Dalawang kamay. Baklasin mo. Baklas. Tanggalin mo na. Hindi ka mahirapan. Ayaw mo na. Oh, pikit madam. Pikit. Tatanggalin na lang natin. Wala, nilalabanan mo eh.
Hmm.
Dalawang yung sa mga kamay mo. Saka yung mga sugat-sugat mo. Hmm. Sige pa. Rixum. Fu! Sige pa. Masakit pa. Ah.
Hindi masyado po.
Hmm, hindi na mainit.
Unti-unti na lang.
Ah.
Unti-unti na lang.
Hmm, sige, sige pa. Alimata may. Fu! Hmm, sige pa, tanggal, tanggal, tanggal. Sayang. Hindi na makakausap. Sige pa, sige pa, tanggal pa, tanggal pa, baklas pa. Yung sa mga kamay mo. Yan, yan, tanggalin mo. Yan. Sige pa. Pactum de ay. Puh! Masakit pa?
Mm.
Sige, sige pa, sige pa. Sige pa, papel lang nakaipit sa'yo. Huwag kang mag-alala, wala kang inipit na matigas dyan. Sige. Yan, masakit?
Mm-mm.
Ah, sige. Sige.